So for today's video, no, andyan tayo sa loob ng Balintawak at nag-extra muna tayo kay Boss GR. Ayan na, nagbuhat na si Coco Matos TV Vlog, no? Pakipollow po ng page niya and like, share, comment kung taga saan kayo para alam ni Coco Matos TV Vlog. Salamat, let's go!
Magandang gabi sa inyo mga idol. Dito na naman tayo sa loob ng Balintawak.
Magandang
Ngayon, nagbibideo na lang tayo mga idol kaya wala tayong hakot. Walang dumating. Ito, tatanungin natin tong kargador.
Yan, shoutout nga pala kay Bibot. Gusto ko na i-cash in.
<laughs>
Shoutout nga pala sa lahat ng mga nagka-cash in.
Ano, sir?
Oh, alam nyo mga guys, no?
Saan ba nyo dadalhin yan, sir?
Itong pagiging kargador, hindi natin ito kinakaya. Dahil dito ako pinagtapos, no?
Oh.
So, sa mga nagtatanong kung magkano ang ginagastos ko sa tuition fee, 50,000 a year.
Ayer.
So, dito ko lang kinuha yan sa loob ng 4 na taon, no?
Tapos ngayon, tapos ka na.
Tapos na tayo, nagpahinga lang tayo ng mga ilang taon, 2 taon. Bumalik tayo ngayon para susubok naman tayo sa pangarap natin.
Yeah.
Mag-iipon tayo, tas exam, tas apply na.
Yun.
Okay na, let's go!
Eh, ito, kasama mo to? Dalawa kayo nag-akot dyan sa kargada na yan.
I-play mo pre, i-play mo pre.
Yan o, nag-apply na.
Naka-play na yan. Oh, ito nga pala si Boss G. Kasama ko dito sa ano, no?
Sa trabaho.
Ano to?
Ha?
Alam niyo mga idol, no?
Eh, saan nyo dadalhin yan?
Sa itas pa yan ng mini Divisoria. Hindi yung sa mini Divisoria, sa Divisoria sa ano sa Quiapo. Dito lang yan sa Balintawak.
So, sama rin namin si Tulonggis.
Ayan.
<laughs>
Talonggis yan. Si ano yan, Black Clover yan.
Eh, magkano?
Shoutout nga pala sa mga nagka-cash in dyan. Shoutout dito sa kumpare ko na mukhang tanga sa Facebook.
<laughs>
Dapat talaga iniiwala yung Facebook na matatanda tsaka yung mga binata.
Sa mga bata.
Kasi ano, inahaluan ng mga tanga eh.
Ito talaga yung Tulonggis talaga yan.
So ayan na. Ayan na yung idol.
Talonggis.
Ito na yung ano, may-ari ng gulay.
Ayan.
WB9, nakuha na natin. Kay Sai.
700.
Pre, huwag tiraya, pre.
Okay, nakuha na natin yan. Kay Sai ba? Kay Sarin ba to? Okay, Sarin. Ayan na si Boss JR. Kay Sarin. Ayan. Ito yung ano, si Nanay Ding, yung may-ari ng gulay mga idol, no?
Ito, kay Tay. Kay Aray.
So samahan nyo kami mamaya mga idol, magbubuhat kami ng gulay. Babalikan ko lang yung cellphone ko doon na iwan.
Pauwi na ako eh. Sila muna mag-aakot.
<laughs> Ito pala. Si Pare JR.
Ano pare, kay maghanap buhay muna tayo, pare.
Hanap buhay.
Yan yung mga alalay ko, pinag-aakot ko yung mga alalay ko kasi nakakaya naman sila.
Pare, siya.
Kami alalay ni Tulonggis. Ito si Tulonggis.
<laughs>
Wala namang kinikita yung mga alalay ko eh.
<laughs> Samahan natin siya mga idol, maghakot.
So mga idol, samahan nyo ako idol. Makakuha tayo ng gulay dito sa kay Sari.
Welcome, welcome.
<laughs>
Welcome, mag-cash out, cash in na tayo. Dito idol no, sa loob ng Balintawak, mga preskong ano dito, mga bago. Welcome to my guys. Cash out muna.
Ay, idol.
Kami na.
Okay, tita ba? Bakit nagbibideo-video ka pa dyan eh?
Siyempre, ay kay Carlos. So ay nga pala si Boss J.
Ano yan? TikTok mo?
Hindi, ano yan te, kakash in tsaka cash out.
Ebidensya mo?
Oo, tara idol.
Hahabot ka.
Samahan mo ko idol.
Saan tayo?
Punta tayo kay Carlos sa mga talong. Marami yata dito.
Marami dyan, marami kang hakutin.
Mapapasabak tayo mga idol. Bukod sa bago magti-training, dapat dito muna. Si Boss Carlos.
Video to, nagbibideo itong dalawa ah.
Vlogger.
Ano hakutin mo?
I-interview niya ako eh.
Sino vlogger siya?
Ito, kay Boss Sadom. Kay Nanay Ding pala, Carlos.
Ah.
Nanay Ding. Oo.
Deng, deng, ayun ding.
Asan? Ito.
Tulo.
Ito. Dalawa lang pala dito. Ito pala si Boss ano?
Si Boss Marlon.
Marlon. Ang pinakamalakas oh. Balintawak. Yan, mga idol.
Tara. Tara. Marami pa yan hakutin nyo?
Oh, marami-rami pa to, boss. Malalayo rin ihatid to sa may Divisoria pa. Kaso 1.5 naman.
Oh, maganda. Kay 1.5. Oy, Ding! Shout out!
Ito, shout out na para sa mga taga-palengke.
Ito ka, boss. Bagal-bagal ang kamera ko.
<laughs>
Shout out, pre.
So, dito yung ano natin, idol, yung mga kariton natin, idol.
Dito na tayo. Ito yung karita nyo. Ay, marami pala yan.
Marami to, mga idol. 1.5 lang to.
Buti pa kayo, may hakot kayo. Ako wala talaga.
Ganito talaga sitwasyon dito, idol. Mahabang pasensya lang dito pag may hakot o wala. Pag walang hakot mga idol, upo-upo lang muna sa kariton at mag-aantay. Pero pag may hakot, talagang pagpapawisan ka. Mapapalaban ka.
Shout out mo yung Trim Trulala.
Ha?
<laughs>
Krem tulala. Ayan. Cash out ko nga pala kay Ate Nin yung pagkain dito. Pakita mo yung pagkain, kakash out na namin yan.
Kakashout natin yan. Ang daming pagkain, no? Kakagutom.